Ate ni Kathryn Bernardo may patama kay Daniel Padilla. Sunod-sunod nga ang naging pasabog ng kampo ni Kathryn Bernardo tungkol nga sa naging hiwalayan ng kanyang ex-boyfriend na si Daniel Padilla. Talagang walang sekretong hindi mabubunyag. Matapos ngang sunod-sunod magpakawala ng cryptic post ang kapatid nga ni Kathryn Bernardo. Kasunod nga nito ang pag-unfollow ni Kathryn kay Daniel sa Instagram. In-unfollow na rin ni Kathryn Bernardo ang mga aktres na si Gillian Vicencio, Liza Soberano at si Julia Barretto. Matapos nito, naging usap-usapan sa social media ang cryptic post nga ng kapatid ni Kathryn. Malaman kasi ang post ng kapatid ni Kathryn. Kasama ng litrato, may caption itong "We know what you did last summer." Kalakip nga ang mga petsa na 2017, 2018, 2019, 2021 at 2023. At ayon naman sa kapatid ni Kathryn, ito yung taon na kauna-unahan niyang nalaman ng isang bagay. Aniya, "And the very first one that I know, 2014." Kanya-kanya namang hula ang mga netizens tungkol nga sa nasabing cryptic post ng ate ni Kathryn Bernardo. Ngunit malakas nga ang hinala ng lahat na may kinalaman nga ito sa pagloloko ni Daniel Padilla kay Kathryn. Ngunit hindi pa nga dito natatapos ang lahat. Matapos ngang mapansin ng mga netizens na nilike ni Kathryn Bernardo ang isang post ng kaibigan nila ni Daniel Padilla na si Mark Salamat. Isang quote nga ang ibinahagi ni Mark tungkol sa paggawa nga ng kasalanan. Saad nga sa isang post na ang paggawa nga ng kasalanan na mahigit pa isang beses ay hindi na umano mistake, kundi isang desisyon. Tila maihalintulad nga ang post ni Mark sa "Cheating is a choice, not a mistake." Mababasa nga sa post ni Mark, "A mistake repeated more than once is a decision." Dahil nga sa mga pasabog na mga taong malalapit kay Kathryn Bernardo, kaya naman muling binanatan si Daniel Padilla ng mga netizens. Narito nga ang kanilang komento. Aniya, "Ano na DJ? Taon-taon? Grabe! Happy freedom, Kathryn. You deserve better. In my opinion, si Kat lang talaga ang nagmahal, pero yung isa ay sumabay lang sa agos ng kasikatan. The truth hurts, but the truth will set you free. I feel like everyone from Kat's side had enough of what Daniel is doing, kahit break up na sila. Lalo yung invasion of her personal space every time and feeling jowa pa din ni Daniel and super uncomfortable ni Kath. Siguro they are stepping in na since DP refused to give the poor girl space. Correct. Repetition of the same mistake is unpardonable."
Manifesting a Kathryn Bernardo tell all. Stop protecting that man. Spill all the beans. He deserves to be humiliated the way he humiliated Kath by cheating on her multiple times. Really glad someone had the guts to spill all his wrongdoings to Kath. Kasi you can really tell na Kath and her family were still nice to him post-breakup. Not until they knew everything. Hangad naman nga ng mga netizens na sabihin na ni Kathryn Bernardo ang tunay na dahilan ng kanilang hiwalayan ni Daniel Padilla. Hanggang sa ngayon ay hindi pa rin nagsasalita si Daniel sa naturang issue.